Hello guys, magandang araw. Nagkakalakal ako ngayon ng ano. Ito. Ito nga pala guys. Ito nga pala guys ay galing sa rep to. Ito yung, ewan ko lang kung tama ako guys ha. Ito yung parang pinaka-radiator ng rep. Yung rep ko kinalakal ko na 110. Malakas kumain ng kuryente, halos 1,000. Tapos hindi naman namin ginagamit lang, halos ulam lang ang nilalagay. Kaya ang ginawa ko, yung rep, kinalakal ko na lang. Ito guys, yung pinaka ano na to, pinaka huling parts niya na to, na natira lang. Yung ibang parts nakalakal ko na, yung motor, yung body, nakalakal ko na. Ngayon, ito ngayon guys, pinagtsatsagaan ko tanggalin yung pinaka aluminum niya, yung hasang ng radiator. Etong kung makikita nyo guys, ito ano to, ayan oh, pula. Tanso yan guys, tanso. Mangangalakal ako eh. Ayan, kasi guys, wala akong pambiling bigas ngayon. Huhuli na naman kasi yung mga jeep na hindi na consolidate. Yung jeep na dinadala ko kasi hindi na kinonsolidate ng operator ko. Ewan ko kung bakit. Kasi siguro kahit wala naman na yung jeep nila, baka sila kasi may mga pera na at ayaw na nilang makipagsapalaran sa pagko-consolidate kasi nga marami silang sinasabing mga dahilan. Okay. Ngayon guys kasi wala akong biyahe, hindi pa ako nakakahanap ng biyahe, kaya mangangalakal muna ako para makabili ako ng kahit papano pa isa-isang kilo pambili ng ulam. Naghahanap din ako ng mabibiyahian. Kaya lang sa ngayon talaga ang hirap maghanap ng mabibiyahian kasi sa dami na rin ng mga driver na nawala ng mabibiyahian dahil yung mga jeep nila, yung iba rin, no, manibela o piston, halos karamihan sa kanila hindi nakakonsolidate. Kaya ang hirap ngayon maghanap ng papasukan, lalo na sa katulad ko na may edad na, 50 na, hindi na basta-basta makakahanap ng bibiyahian o ibang papasukan kasi. Pero sana makakuha pa rin ako ng mabibiyahian ko kasi halos sa jeep na ako nabuhay. Okay guys, itutuloy ko yung pag-aano na ito, pagtatastas nito. Siguro to tansya ko nasa mga kalahating kilo rin to pag natanggal ko. Okay guys. Yung iba, ito yung hasang niya guys, yung iba natanggal ko. Tsatsagaan ko lang ito. Siyempre, ganun talaga. Pag may tiyaga, may lalagain. Lagyan ko ng basahan to kasi baka masugatan ako. Tigas. Medyo matigas. Ilipat natin yung camera. Yan. Para hindi nagagalaw yung camera. Tastasin natin. Wala siya. Hawak ko. Ito guys, itong ano na to, tinatastas ko na hasang, aluminum to. Iipunin ko lang, kahit papaano dagdag kilo rin yata. Babaklasin ko pa na isa. May motor pa akong babaklasan dito guys. Motor ng dryer. Pagsasama-samahin ko. Nangangalakal tayo, mga bakal. Tingnan natin kung magkano abutin.
Yung mga ano, para bakal. Tanso yan? Ha?
Oo.
Mura na pa.
Nangangamoy freon pa, guys.
Ha?
Nangangamoy freon yung tubo.
Priya? Asaan?
Aamoy ko. So guys, yung asawa ko nanonood. Oh. Mahiyain lang yung asawa ko. Wala, hindi kami talaga... Walang mangyari sa amin, mahiyain. <laughs> Ganda pa naman ang asawa ko. Ang ganda yung asawa ko before. <laughs> Tumatakbo yung asawa ko, guys. Ang ganda pa naman yung asawa ko. <laughs> Ayaw pakita sa camera. Wala talaga. Pinabayaan nila ako. Sinusolo flight ko lang itong pagbablog. Pero pag sumahod ako dito, guys, mga ano yan, sabi nila, bilhin mo ako noon. <laughs> Oo nga pala guys, nakasahod na pala ako nito. Unang sahod ko, 5K. Yung $100 na kubra ko na. Kaya lang nga kasi, bumibiyahe ako, hindi ako nakakapag-vlog. Kung ano yung pwede natin i-vlog. Ngayon, dahil wala akong biyahe, walang biyahe, mangalakal na lang ako, guys. Ngayon, ito tingnan natin kung paano ito matanggal. May natira pa. Ito bakal. Ito hindi ko alam kung ano to. Pero part din ng radiator yan. No? Tanggal na yung mga hasang. Ngayon, guys, ito na lang pinoproblema ko. Tingnan ko kung mahuhugot ko to. Parang hindi.
Oo.
Baka, dahan-dahan lang ako, guys, kasi baka masugatan. Masugatan tayo. Careful.
Yan.
Baka yung ibabayad natin dito eh mapunta lang sa bibili ng ano, gamot.
Ayan guys, nihila ko, tingnan ko. Ang tagal. Parang ang tagal. Mga ano nito. Baliin ko na lang kaya guys. Ayun oh. Pwede pala. O, binali ko. Tapos dito ko na lang siya hugutin. O.
Hina ng apoy.
Huwag ka sumali sa vlog ko kasi pag binibidyohan kita, ayaw mo magpakita. Ngayon, sasagot ka dyan. Ano ka lang. <laughs> Binabatukan ako guys. Ah, hirap talaga. Kailangan talaga kahit sa pagganitong mangangalakal ka. Talagang
Pwersahan.
magpapatulo ka ng pawis bago ka talaga kakain. Ganun talaga yung mga hindi pinanganak na mayaman. Natanggal na natin yung isa guys. Oh. Tanggal na. Ngayon guys, para mapadali, putulin ko na lang to. Pwede naman palang baliin eh. Baliin ko na lang oh. Ayun. Bali na. Oh, bali na. Guys, ang kilo nito nga pala nasa 360. 360 ang kilo nito. Tansong pula. Sa palagay ko makakakuha rin ako mga kalahating kilo nito. Kasi ito guys, oh, may babaklasin pa akong ano, dryer motor. Ang loob nito guys, copper to. Yung iba aluminum. Pero ito guys, ano to ha, copper yung laman nito, yung tanso nito sa loob. Kaya idadagdag ko rito.
Kasi guys, bakal to eh. Bakal tong kinakapitan niya. Pinagsuotan. Kaya tigas talaga guys. Pura natin para makuha. Tanggal, isa. Ganun lang pala. Talagang hirap. Patay isang plies pa. Patay isang plies. Ayan. Yun. Yun oh. Wow. Yun. Katulo-tuloy ng pawis ko. Pumasok sa mata ko.
Yun. Isa na lang. Ito na lang, isa na lang. Oh, wala na. Isa na lang. Tiyagaan na natin to. Hirap. Isa na lang. Mahirap, mahirap pa. Tanggal. Isa pa. Maliit, sayang. Oh, kuha na to. Wala na guys. Bakal yon guys. Kaya tinatanggal ko. Oh. Pagtiyagaan ko rin guys. Ngayon, ito naman. Babaklasin ko. Oh, yan, natanggal ko na yung lock nito guys. Oh. Wala nang lock yan. Oh. Tanggal ko na yan. Oh. Bakal. Pagbebenta na natin yan. May stock pa akong ganito guys. Dadagdag ko. Ay. Guys. Oh.
Nangawit yung braso ko guys, kalalagari. Pagod. <laughs> Yung braso ko na nga guys. Guys, tanggal na oh. Pula yan, copper. Merong ano na ito guys, na nakalagay.
Umalis!
Alloy, alloy yan nakalagay. Yung isang ano guys, ano ko yun.
Umalis po.
Yung isang motor na ganito, alloy laman nun.
Tawagan mo.
Kakalakalin ko na rin sira kasi pandagdag. Okay guys, ngayon, tanggalin natin to.
Mga ano oras kaya uwi yan?
Hindi ko lang po alam sir. May deliver ng Shopee rito guys eh. Kaya lang wala yung deliveran. Pwede ba ang akin na lang yan? <laughs> Ako guys, di na ako maka-order sa Shopee kasi walang pambayad eh. Wala na tayong pambayad guys. Kaya wala, lalo na wala na akong biyahe. Tiyagaan ko lang to. Guys, tiyagaan nyo lang panoorin yung aking video. Tulong nyo na rin sa akin to. Na sana ay yung mga video natin, video ko, ay panoorin nyo.
Namay man ito.
Tulong nyo na lang sa akin guys. Guys, tinulungan na ako ng beautiful son ko. Ayan, tinutulungan niya ako.
Hello po.
Ayusin mo yan. Oh, tinutulungan niya ako. Ayan. Pagod na si Papa. Dami ko ng pawis, oh. Oh, tingnan nyo guys yung pawis ko. Nangingintab.
Mama, pamaypay!
Ma, pamaypay! Nainitan si Papa.
Alam nyo guys, 2 buwan na yung tubig ko, hindi ko pa nabayaran. Yung pinoproblema ko kung paano ko mabayaran yung tubig ko. 2 buwan, tapos sa kuryente, isa. E timing na wala kaming biyahe ngayon, walang magwewelga. Magkakahulihan na kasi sa ano, sa Lunes. 3 araw kaming magwelga. Ewan ko lang kung anong mangyayari. Kasi nung una, nanalo sa hearing. Ngayon, talagang ipunupus na ng LTFRB na hulihin yung mga jeep na hindi na consolidate. Manghuhuli sila sa Lunes, petsa 10. June 10, manghuhuli na sila.
May ano yan eh. May tawag.
Ito, tiyaga muna ako sa pangangalakal. Sana kaawaan pa rin ng Panginoon Diyos. Makahanap pa rin ako ng bibiyahian kasi iba talaga yung ano na mamaya na nga yan. Ngayon guys, ito naman sa unahan, tingnan natin kung mahugot ko to.
Ang dami nito, Papa ko.
Tingnan natin mahugot. Kailangan talaga siguro putulin yung mga ano, yung tali.
Hello po.
Gunting.
Ay, pala yung gunting dyan. Saan na?
Alin?
Cutter.
Ay, ko. Yun no?
Saan?
Yun ano, oo.
Okay guys, kailangan talaga ano ng cutter. Yung mga tali.
Oh!
Aray! Masulugsugan ako. Salugsugan ako.
Yan.
Yan na. Oh, ito oh. Bye.
Oh, guys, oh. Nabunot to. Talagang ano lang, tiyaga. Tiyaga lang guys. Technique din. Pag alam mo technique ng mag ano nito, magkalas, madali lang to. Kailangan, lagariin mo muna yung ganto niya guys, oh. Tapos saka mo siya hugutin dito sa ano.
Ayan na, oh, nakaharap na kay Papa.
Harap na kita pa. Hindi lang sa likod. Sa harap din.
Oh, hugot oh.
Katamaran mo yan na, manghingi ka na sa akin.
Umapdi yung daliri ko. Nasalugsugan yata ako.
Ha?
Tinamaan, may salugsog yata ako guys.
Bakit?
Sakit. Nawawala yan guys. Lagyan ko lang ng langis yan. Tanggal yan. Yun ang bisa ng langis ko. Okay guys, konting tiyaga na lang, matatanggal na to.
Isa lang ba yan?
Ha?
Isa lang ba? May isa pa?
Yung motor dyan na alloy, tanggalin na natin yan.
Ano yun? Kasama nun. Aluminum.
Oh. Kaya lang, babaklas pa tayo ng ano, ng is doon sa ano, dryer na ano. Parang napagod na ako eh. Pero guys, hindi ko na i-video yun ha. Kasi parang mahaba na yung video natin. Babaklasin ko na lang yun. Ito na lang, pakita ko sa inyo kung paano baklasin to. Oh. Ano lang oh.
Ano sila nilang na? Ano sila nilang? Sino tao dyan?
Wala.
Yan na. Ano ko nakaharap na ka. Doon tayo sa... Di kita kasama mamaya dyan mamaya. Ano, mili ka. Tapos na. Tapos na ako magtrabaho. Daan. Ay, na yan.
Dahil na, dahil.
Sunod ako. Susunod ako. Wait lang.
Okay guys, tanggal na. Oh. Yung core na lang ang natira.
Oh, yan na.
Okay guys. Maraming salamat sa panonood. Mahaba na rin tong video ko. Pero paigsiin pa natin to. Okay. Maraming maraming salamat guys. Sana lagi niyong suportahan yung video ko.
Ito lang muna.
Tulungan niyo na lang ako sa mga video ko.
Hanapin mo muna yung ano, solo. Kunin mo yung pink na bag doon.
Guys, like and share na lang guys.
Nandoon yata yung solo.
Bye-bye.